Lumipad ang aming team patungo sa isang lugar kung saan nakatira ang mga dumagat.
Joke lang, wala kaming <laughs> drone.
Bumiyahe ang aming team patungo sa Wawa Rodriguez, Rizal upang doon maghanap ng mga dumagat na aming makakapanayam.
Let's go. I'm all in with you, bro. Heaven to hell, man. Let's go, man.
Okay, I pull up, hop out at the after party. You and all your friends, yeah, they love to get naughty. Sipping on that heat, I know you love that Bacardi. 1942, I take you back in that Rari. Okay, I pull up, hop out at the after party. You and all your friends, yeah, they love to get naughty. Sipping on that heat, I know you love that Bacardi. 1942, I take you back in that Rari. Switching lanes and I'm seeing lights, you know I watch the curve, smoking weed, you know I'm getting high, you know it calm my nerves. Trapping hard, pumping non-stop, the bag I had to earn. You can try, but you might fail again, you know you never learn. Hit me with a bottle, I was tripping. Then I took a couple shots and now I'm dancing. It got me burning up, burning up, insides burning up, burning up. Yeah. Okay, I pull up, hop out at the after party. You and all your friends, yeah, they love to get naughty. Sipping on that heat, I know you love that Bacardi. 1942, I take you back in that Rari. Okay, I pull up, hop out at the after party. You and all your friends, yeah, they love to get naughty. Sipping on that heat, I know you love that Bacardi. 1942, I take you back in that Rari. Pop a mess out in the meadow. She like a little red, stiletto. Until you lay out in the ghetto. Try to duck the feds, they need to let go. Came in with a bottle, I was tripping. Then I took a couple shots, it got me dizzy. It got me burning up, burning up. Insides burning up, burning up. Yeah. Okay, I pull up, hop out at the after party. You and all your friends, yeah, they love to get naughty. Sipping on that heat, I know you love that Bacardi. 1942, I take you back in that Rari. Okay, I pull up, hop out at the after party. You and all your friends, yeah, they love to get naughty. Sipping on that heat, I know you love that Bacardi. 1942, I take you back in that Rari. Okay, I pull up. Okay, I pull up. Okay, I pull up, hop out at the after party.
But first, a quick word from our sponsor.
Nag-endorse na!
Sponsored by Nature's Win. Tubig para sa mga asahan.
You know?
O, diba? Sponsor pa tayo.
Bumiyahe ang aming team patungo sa Wawa Rodriguez Rizal upang doon maghanap ng mga dumagat na aming makakapanayam.
Nang kami ay nakarating na sa Sapang Cruz kung saan naninirahan ang mga Dumagat, agad kami naghanap at nagtanong kung maaari ba namin silang ma-interview.
Ang aming grupo ay nagtanong sa mga naninirahan doon at dito namin nakilala si Ate Erlinda upang magpatulong na makahanap ng dumagat na aming makakapanayam.
Magandang araw po sa lahat. Kasalukuyan po kaming nasa Sitio Sapa, Wawa Rodriguez Rizal, kasama ang natalagang Pangulo ng Samahang Dumagat upang makapanayam at masagot ang mga tanong patungkol sa tribo ng Dumagat.
Gayong ang kaingin ipagbabawal, paano na ang dumagat mabubuhay?
Ang palayo ko ay si Mar at ang aking tunay na pangalan ay Mortilito Cruz. Ako'y nasa 52 anyos na sa ngayon. Ang isang dumagat, makikilala siya yung kilos niya kasi, kung talagang mamasiddan nyo, dun sa kahibihasnan, iba. Kumbaga parang sa hayop, ay para siyang mailap. At saka makikita nyo na may pagka-ignorante siya. At hindi nawawala yung salitang yak! At yung parang magugulatin. At saka yung bihis niya ay hindi yung parang ganito lang. Simple lang na isang mamamayan. Ganun siya makikilala. At saka yung kung sa puro naman, ang buhok niya ay kulot at ang kanyang balat ay talagang binating maitim na pagka ginanyan mo ay sumusulat. Yan yung mga talagang original natin ng mga katutubo dito sa Montalban.
Ang mga Dumagat, kilala sa kanilang natatanging kultura, ay nagawang mapanatili ang kanilang pamumuhay at tradisyon sa kabila ng mga hamon at pagbabago sa mga nakalipas na panahon.
Papaano mamuhay po ang isang Dumagat?
Ang isang dumagat ay simple lamang mamuhay, lalo na sa sinaunang pamamaraan, sila ay nagkakaingin, nagtatanim sila at pagka naman sila ay nakatapos na mag-ani, ay makikita natin yan sa mga baybay ilog na kung saan sila ay yung tinatawag na yung naglulukay o kaya namimiwas o nananalap. Ganun lang, ang simple lang ang buhay. Basta't pagka naman naramdaman na ang kanyang budget ay malapit na doon sa supo, sa puwit, aakyat na uli ng bundok yun at maghahanap buhay na uli. Ganun lang. Hindi sila maraming kaluhan, wala. Basta sama-sama sa isang pamilya, nagkakainan, nagliligo, at ganun lang. At kung sa bahay naman, karamihan ng bahay niya ay payak laang. At karamihan makikita mo yan ay mga yung tinatawag sa amin na yung mga parang kubo o yung mga parang balag laang sa mga baybay ilog.
Anong kultura kilala ang isang dumagat po?
Sa Pilipinas, ang tribong Dumagat ay may mayamang kultura ng kasal na sumasalamin sa kanilang mga paniniwala at tradisyon. Para sa mga Dumagat, ang kasal ay higit pa sa pagsasama ng dalawang individual. Ito ay isang unyon sa pagitan ng dalawang pamilya at dalawang komunidad.
Ang kultura na mas nakikilala ay yung sinaunang pamamaraan, lalo na po dun sa mga, yung pagkakasal. Na yan, pagkakasal na yan, ayan ay may tinatawag na parang parada. Na bago maikasal yung babae at saka lalaki, yung lalaki, kasi yung mga matatanda, nakahigayan dyan. At kung ikaw ay lalaki, kinakailangan mapatayo mo isa-isa yun. At pag hindi mo napatayo yun, ay hindi mo ka makakasal dun sa iyong mapapangasawa. Kaya yun naman ay mayroon man, kung alam naman ang mga pamamaraan doon, siyempre meron yung mga hiling, ibigay mo. Ngayon, meron dyan mga balasubas, binubuhusan ng tubig, ay tatayo. Ganun yung mga simpleng pamamaraan lang, ano.
Sa loob ng maraming henerasyon, ang tribong Dumagat ay nanirahan sa mayabong na kagubatan ng Pilipinas. Sila ay yumakap sa isang simple at kasiyasiyang paraan ng pamumuhay. Subalit, hindi natin maipagkakait na ito ay tila napipinsala.
Ang katiwalihang ginagawa ng ACIP at ng MWSS.
Malinaw raw na binalewala ang karapatan ng mga Agta.
A promise that has yet to be fulfilled.
Pagdating dyan sa usapin na, oo nga, sinasabi nga natin lagi ng gobyerno, ang katutubo ay priority, priority. Pero sa pakiramdam ko hanggang bibig lang eh.
Ang tribo ay patuloy pa ring humaharap sa iilang mga hamon dahil sa paulit-ulit na pagkukulang at hindi natutupad na mga pangako ng tulong at suporta galing sa gobyerno.
Lalo na pagkakampanyahan. Dahil kahit naman obserbahan nyo, katulad isang katutubo pumunta ng ospital, ay halos mamatay na ang pasyente bago pa siya maasikaso eh. Dapat kung sinabi ng gobyerno natin, priority, dapat pag nakita katutubo, oh, asikasuhin ka agad yan. Kasi nga, sabi nga doon sa Batas IPRA Law, ang katutubo ay partnership ng gobyerno. Mababasa natin yan dyan sa 8371.
Sa ating pagtutuklas sa mga hamon na kinakaharap ng mga dumagat, hindi natin maaaring balewalain ang papel ng gobyerno sa kanilang mga pakikibaka. Atin namang bigyang linaw ang mga pagkukulang ng pamahalaan na nagambag sa mga suliranin ng tribo.
Ano ang tatlong pangunahing kakulangan ng gobyerno para sa inyo ang nakikita ninyo?
Ay, magandang tanong yan. Alam mo, unahin natin yung edukasyon, ha? Yung medical.
Sa panahon naman natin, natutugunan pero hindi naman siya ganun kalakas o kabilis. At saka yung pangalawa, doon sa peace and order na pagka lumapit ang isang katutubo, si reklamo, matagal bago maasikaso o maaksyonan. Yun yung isang sorry na nagiging problema noon. Pero sa panahon naman natin, dahil na nagkaroon nga ng Executive 070, doon sa panahon ni Duterte, ay parang napukusan nila ang mga katutubo sa ngayon dahil nga doon sa batas na yun.
Sa gitna ng mga hamon na kinakaharap ng tribong Dumagat sa Pilipinas, mahalaga pa rin kilalanin ang mga positibong nagawa ng ating pamahalaan upang suportahan ang kanilang komunidad.
Ano naman ang tatlong pangunahing ikinatuwa ninyo sa gobyerno?
Unang-una, yung ating dating presidente na bagamat naibenta niya yung mga property ng gobyerno, pero mayroon isang bagay na nagawa at yung pagpapasa ng IPRA Law. Yan ay kay sa panahon ni Fidel Ramos.
Ang IPRA Law o Indigenous Peoples' Rights Act of the Philippines ay isang batas na kumikilala at nagpoprotekta sa mga karapatan ng mga katutubo sa bansa. Ito ay naglalayon na itaguyod at mapangalagaan ang pag-unlad ng mga katutubong komunidad habang iginagalang ang kanilang kultura, tradisyon at ancestral domain.
Ayun yung isang bagay, malaking bagay kasi na lumabas ang batas na ito, nagkaroon ng lakas ng loob ang mga katutubo upang ipakilala ang kanilang sariling pamamahala, lalo na sa kanilang mga lupaing ninuno o yung tinatawag na yung ancestral domain.
Sa pagdating natin sa huling bahagi ng ating pakikipanayam kay Ginoong Martilito, mahalagang itampok ang karanasan ng mga dumagat sa pakikipag-ugnayan sa gobyerno upang matugunan ang problema ng mga tribo. Sa bahaging ito, ating tunghayan ang mga kahilingan ng Ginoo para sa kanyang tribo.
Noon, halos hirap maiparating yan eh. Pero dahil nga dun sa pagkakaroon nga ng IPRA Law, nagkaroon kami ng mga tinatawag na mga IPMR o yung mga representative mandatory na nilagay sa mayroon sa barangay, meron sa munisipyo, at meron din panlalawigan. Kaya kung may mga kahilingan o karaingan na ipapaabot na ngayon, ha? Hindi kagaya noon. Yan ang kagandahan naman.
Ano ang tatlong pangunahing kahilingan ninyo sa gobyerno?
Doon sa tatlong kahilingan, una-una nga yung nabanggit natin kanina, yung eskwelahan, at saka yung daycare center, at yung karsada.
Maraming salamat sa inyong inilaan na oras at sa pagsasagot sa iilang mga katanungan.
Kinagagalak po namin kayong makilala, Ginoong Marpo.
Ako naman ay nagpapasalamat sa inyo na kayo ay nakarating dito at naibahagi namin ang aming mga hinaing o anumang mga suliranin eh, sa pag-aaral na sana na ginagawa ninyo ay makatulong para naman sa inyo.
Ang pagkilala sa isang dumagat ay ang pagkilala sa isang taong maparaan, matatag at malalim ang espiritualidad. Sa pagtatapos ng ating pakikipanayam kay Ginoong Martilito, alalahanin natin ang mga hamon na kinahaharap ng tribong Dumagat at ang kahalagahan ng pagprotekta sa kanilang mga karapatan. Ipagdiwang din natin ang kanilang kultura na isang patunay ng kanilang lakas at katatagan.
Bagamat may mga nasira na pangako at pagkukulang, mayroong din mga pagkakataon ng tulong na nagbigay ng magandang pagbabago sa buhay ng mga dumagat.
Bilang isang pasasalamat sa mga taong tumulong sa aming proyekto, sinupresa namin sila ng bigas upang makatulong na rin sa kanila.
Pagkatapos ng nakakapagod na araw, nagpasalamat ang aming grupo sa aming nakapanayam at lumisan upang makauwi sa aming mga tahanan.
Kasalukuyan po kami nasa likod ng jeep. <laughs> At kami po ngayon aakyat na sa jeep. Kasama ko ang aking mga kagrupo sa UCSP.
Bilisan nyo! So ayun nga po, madlang people. Lumipad ang aming team papunta sa Wawa Dam. Yung Pepsi Blue, yung kulay blue na Pepsi.
Oo.
Alam mo yun, diba?
Oo.
Ngayon, tikman mo, RC Red.
No!
<laughs>
Ikaw, ano gusto mo?
Fruit soda red.
Ako natikman ko na yan, maasim to.
Wala.
Fruit soda red.
RC Red, tapos may Tanduay pa oh. Ay, may cute na aso.
What the dog do?
Hello.
Gusto ko na pumunta ng Switzerland. Ano pong gagawin niyo sa Switzerland? Gusto ko pumunta sa mga magical na place.
Yeah.
Paano po malamadical na place?
Magpapakahay siya.
Bodies of water. Yung may mga falls, oh my God. Interview naman natin si leader.
Oh, leader.
Leader, ano pong experience? Ano po?
Experience sa dito?
Ma-stress.
Napakainit po at napaka-stress dahil po kay Laville. Napakatagal po. Yung on the way niya po, sasakay pa lang po siya ng motor.
Sir Laville, ano pong masasabi niyo sa paratang po ng leader namin na nainis na daw siya sa'yo?
Mas naiinis ako sa kanya. Baka gusto mong i-flat ko yung gulong mo. Mauna ka ma-flat.
Kamusta po ang ating cameraman?
Nakakapagod.
Bakit?
Nakakangalay sa braso. <laughs>
Ito si second cameraman, kamusta po?
Hello po.
Ay, hello po. Sabi ko kamusta eh.
Oy, second cameraman.
Ini-interview ka. Okay naman po.
Oy, second cameraman ah.
Kawawa mo na yan. Ikaw po, chief editor. <laughs> Ano yung thoughts ninyo sa mga shots natin na nakuha?
Hindi ko alam, hindi ko pa nakita.
Okay.
Basta excited na ako i-edit yung music.
Ay, oo.
Nahati na po kami.
<laughs> Lakad matatag.
<laughs>
Alaxan! In as fast as 15 minutes, durog ang aray.
Oo nga, yung tripod mo.
Sila pa na may dalang-dalang nag-isip. Tapos pag uwi, sasabihin, hala, nalaglag ko sa dagat.
<laughs>
Mag-vlog tayo, sunduin natin.
O, tara.
So kasalukuyan po natin susunduin si Sheila May, pati si Kenneth.
So yun nga po guys, nasa rescue mission kami kasi iniwan kami mga tao. Ito lang po, mga grupo ng mga iniwan.
Bakit mo magsalita? Charot. Wala, wala na sila. Ayun.
Hala, himala, bumalik. <laughs> Bumalik.
Sheila, uwi na tayo!
Akala ko nasa bangka na kayo.
Natin lang namin yung bigas.
Bye guys. Miss ko na siya. Ay.
Hala, Kervin, mahulog ka sa maling tao.
Sumakay ang aming team sa jeep.
Eh, sponsored by Purified Water. <laughs> Nakatago naman yung brand.
Hashtag now to jeep.